So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So ngayon, panibago na namang tips, topic ang aking isi-share sa inyo. So napakahalaga nito mga kamanok. Baka mamaya magbago ang isip mo. O baka mamaya paniwalaan mo o sabihin mo naman, ay tama si Kamamay. Dapat pala, ganun din ang ginagawa ko. Dapat pala, ganun din ang nagawa ko noon pa lang. Okay? So mga kamanok, napakaganda nitong topic natin ngayon dahil meron akong nabasa sa comment section. Ang tanong niya, Idol, ano ba dapat ang magandang process or way ng pagbibigay natin ng pagkain, ng patuka sa ating mga alagang mga manok, especially yung mga nasa TP natin, okay, pang maintenance. So yan, napakagandang katanungan. Maganda po ba ang dry feeding or wet feeding? Alin po dyan ang pwede mong i-recommend sa akin bilang nagsisimula pa lang sa pag-aalaga ng manok? Okay? So mga kamanok, magbabago ang tingin ninyo kung ano mang sistema ang ibinibigay ninyo sa inyong mga alaga. Possible magbago yan sa aking ipaliliwanag ngayong araw na ito. So bago natin simulan yung topic na yan, isa lang palagi ang hinihiling ko sa inyo mga kamanok. Huwag niyo kalimutan na pindutin ang subscribe button at yung like, okay, buttons dito sa tabing ito. Malaki po yung maitutulong niyan pagdating sa ating mga video na ginagawa. At syempre, para mas marami pa rin po tayong matulungan pang mga magmamanok, lalo na yung mga baguhan, yung mga newbie pagdating sa larangan na ito. Okay, so maraming salamat kung napindot niyo na po yung mga buttons na yan. At simulan na po natin ang topic ngayong araw na to. So ano nga ba ang mas magandang gamitin or ibigay na pagkain sa ating mga alaga? It's either dry feeding po ba or wet feeding? So unahin ko na po mga kamanok ang dry feeding. Mga kamanok, ako dito sa aking mga alaga, dry feeding po ang aking ibinibigay simula nang malaman ko ito. So unang-una, pag dry feeding po ang ating mga alaga, hindi po mapapanisan ang kanilang pagkain. Okay, kasi po may mga manok po dyan na kapag hindi po natin nabigyan ng tamang priming, ng tamang pag-aalaga, hindi po agad inuubos yung pagkain. Yung iba namang breeder natin, iniiwanan lang yung pagkain doon kapag hindi naubos. Sabihin nila sa akin, hayaan mo lang yan dyan, pare, kakainin din niya yan pag nagutom. So, yung pala, sobrang dami nung binibigay na pagkain, tapos wet feeding pa. Pag nagutom, maya-maya kinakain ulit, tapos mapapansin na lang niya, magtataka bakit hindi nagtunaw. So, yun po ang ayaw ko sa ano eh, sa <clears throat> wet feeding. So, napapanis po. So, ngayon, pag dry feeding po mga kamanok, Ang ating pong mga alaga ay nag-i-improve yung tinatawag na digestion. Nag-i-improve po yung digestion ng ating mga alaga at nag-i-improve po yung panunaw ng ating mga manok. Kamanok, anong pinagkaiba niyan? Eh, dry or wet? Ganun din naman, tumutunaw din. Ang mahalaga, nauubos yung pagkain. Oo nga po mga kamanok. Pero mas healthy po yung mga manok na kumakain ng dry feeding. At bakit nga po? Kasi po, nag-i-improve po yung kanilang balon-balunan mga kamanok. Pag sinabing balon-balunan, yun po yung gizzard na tinatawag. May mga ngipin po yun, yun po ang gumigiling ng pagkain na ating ibinibigay sa ating mga alaga. Kahit yung mga bato, yung mga maliliit na pebbles na kinakain nila, magtataka kayo dyan. Pag galing sila sa cages, nilagay niyo po sa tipis, makikita nyo, kumakain siya ng mga pebbles, ng mga maliliit na bato. Yung iba nag-aalala, kamanok, may nagtatanong pa nga dyan sa akin, kamanok, bakit kumakain ng bato? Okay lang ba yun? Baka hindi matunawan yung manok ko. Baka hindi maganda, hindi maganda sa katawan, masama, baka magka-problema. So mga kamanok, kailangan po nila yung ganong mga nutrients and minerals galing sa lupa. So alam niyo naman, ang mga manok natin, so dapat naka-range yan eh. Dapat nakalagay sa tipi. So kailangan po nila yon. Bakit po? Yun nga po ay ginagamit nila na ngipin, yung mga bato-bato na maliliit, yun po yung ginagamit nilang ngipin para mas mag-improve yung digestion ng kanilang balon-balunan. Ngayon, pag naka-dry feeding po kayo, medyo may katigasan yung butil na ibinibigay ninyo, nagkakaroon ng thrill sa balon-balunan, sa gizzard, na mas mag-function siya ng advance. Ibig sabihin, mas matitrill siya na i-crush o gilingin yung matitigas na yon, yung mga grains, yung pellets, matitrill siya, tataas ngayon yung capacity, yung capability ng gizzard na magtunaw ng matitigas. Ngayon, mas magiging matibay yung gizzard na tumunaw ng matitigas compared natin dun sa mga naka-soft or wet feeding. Ang wet feeding kasi, pag nilagyan nyo ng pagkain yung balon-balunan, walang trail. Ano na eh, malambot na eh. Hindi na siya ganun nagpapangsyon ng maayos. Ibig sabihin, nagpapangsyon ng maayos, pero naiintindihan nyo ba? Hindi naman niya ginagamit masyado yung kanyang kapasidad na gumiling talaga ng matitigas. Kasi soft feeding na yung ginagawa niyo eh. Parang wala nang thrill sa kanya. Paano kung magbago ang panahon? Okay? Magbago ang panahon o mabigyan nyo siya ng dry feeding. Hindi na agad yun magtutunaw. May stress na kaagad yan. Okay? Kaya po ang maganda sa dry feeding mga kamanok, kahit magbago ang klima, mapapansin nyo naman eh, kapag hindi nagtunaw yung manok, minsan nagbabago yung klima, iinit, tapos biglang uulan, hindi natutunawan. Pero yung mga naka-dry feeding mga kamanok, Tama lang po yung moisture na iniinom. Okay? Kasi po minsan, yung iba, pag naka-dry feeding, hindi na sila nagpapainom eh. Hindi natin alam kung sobra ba yung moisture or kulang. No choice yung manok, wala siyang iinumin. Yun lang talagang pagkain na yun. Minsan, pagka sobrang tubig, okay, nagiging malata po yung manok. Pag sobra yung tubig, nagiging masyadong mabigat yung manok. Okay, hindi po yung manok yung nagde-decide kung anong dami o ilang dips ang kailangan niyang inumin, kundi kayo. Kasi wet feeding yung binibigay ninyo eh. Kaya yung ipot ng mga manok, matutubig, basag, di ba? So, pero kung ang manok ang nagde-decide kung gaano karami ang dips, ang tubig na kanilang iinumin, mas healthy po sila. Alam nila eh kung gaano karami, ito, dapat pala 20 dips, nasa isip ng manok, 20 dips, ito ang kailangan ko, busog na ako dito. So, pagka ganun, manok ang nagde-decide kung gaano karami ang kanyang iinumin, mamaga-adjust yung kanyang katawan. Madadry, magigiling niya ng maayos. Okay, kaya maganda mga kamanok yung dry feeding ang inyong binibigay. Para sa ganun, ang manok po ay healthy-healthy at kahit po magbago-bago ang panahon, hindi po agad may stress ang mga yan. Dahil, okay, maganda nga po ang pundasyon ng kanilang gizzard, ng kanilang balon-balunan. Kaya ngayon pa lang mga kamanok, mag-switch na kayo sa dry feeding. Okay, kung kayo man is nasa wet feeding ngayon, okay lang yan, mag-switch na po kayo. Magdagdag na kayo ng additional mga toppings sa inyong pagkain hanggang sa maging dry feeding na po kayo. Ganyan po ang magandang naidudulot ng ating mga manok. At saka take note of this, pag po naka-wet feeding kayo, ang bibigat ng manok ninyo, ang tutubig ng mga manok ninyo. Minsan nga, matubig, mabigat, maputla pa. Bakit po mga kamanok? Kasi nga po, nandun yung protina. Kaso kulang naman kayo sa natural vitamin B12. So, tinuturo ko po sa inyo, maghalo lang po kayo palagi ng fermented Jackie Oats sa inyong dry feeding at makukuha po ng inyong mga alaga yung overall health, yung mga payatin ninyong mga alaga, mga manok. Maghalo kayo ng fermented Jackie Oats, mayaman sa amino acid, bubulto po yan. Gagaan. Yan, di ba ang pangarap ninyo mga kamanok? Bulto na magaan, mapula ang mukha at healthy-healthy, hindi agad dinadapuan ng sakit. Di ba? So, ano pang hinihintay mo? Bakit kailangan mo pang magbigay ng mga suplemento, ng mga injectable supplements, kung alam mo naman na yung pagkain lang yon, na yon ang susi para makuha mo yung hinahanap mong bulto, ang katawan magaan, buka, mapulang mukha, eh di mag-fermented Jackie Oats ka na. Mura pa. At the same time, kaya mo po siyang i-sustain hanggang dulo. Eh ikaw ba, tatanungin kita, kung newbie ka, kung baguhan ka, o something, sabihin na natin, kung may nanonood man sa ating senior citizen, di ba pag sinabing senior citizen, minsan, mahihina na itong mga ito, mahilig lang talaga magmanok, kaya nyo bang magbigay pa rin ng mga supplements? Kaya nyo pa rin ba magbigay ng mga injectable supplements? Or kaya pa rin ba ng bulsa natin na magbigay o bumili ng mga Vitamins na ganyan, lalo na yung mga mamahalin, di ba? Lalo na kung marami kayong alaga, kaya niyo bang bigyan ng suplemento yan? Magastos yan, mga kamanok. Pero kung fermented Jackie Oats, maghalo lang kayo ng isang timba. Halo lang sa pagkain, kahit hanggang dulo, mga kamanok, kahit umabot ng 10 years ang manok mo, kaya-kaya mo yung i-sustain. Bumubulto pa, maganda pa, tipid pa. Kaya mga kamanok, kung nagsasabi sa inyo, mag-switch na kayo sa dry feeding, maghalo kayo ng fermented Jackie Oats, napakaganda ng resulta sa manok. Ako nagsasabi sa inyo, sa mga newbie, pakinggan nyo ako. Ibababad nyo lang naman yan sa mineral water sa loob ng isang linggo at pwede nyo na yang ihalo. So, walang side effect at talagang napakaayos, healthy-healthy ang manok, mapulang mukha, bulto, magaan, magugulat ka na lang, magaganda rin ang buto dahil may calcium ito. So, ano pang hinihintay niyo mga kamanok? Ilalagay ko na lang siguro dito sa harap ng screen natin para sa ganon, madali niyo pong makita, makuha, at madali niyo pong magamit, maibigay sa inyong mga alaga at mas maging healthy po sila, okay, simula ngayon. Okay, mga newbie ha, pinapaalala ko kayo, okay? So, yun lang mga kamanok sa ngayon ang ating magiging topic. If ever na may katanungan pa rin kayo, huwag kayo magdadalawang isip na mag-comment, mag-like, at syempre, baliktad, mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos na ginagawa. So once again, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.